Mga kaprobinsya, nandito po tayo kay ano no, kay nanay. Ano pala si nanay ng Badyaw.
Ah, ba
Oo. Di ako masyadong makaintindi Bisaya. Ang Bisaya yung salita ni nanay. At si nanay po nangingi po dito, no.
Taga ka, Nay?
Ha? Hindi kami dyan.
Pero wala ka di balay diri kinay.
Awan, di pagalo ka balay, di balay ni nanang, di ka mo.
Ha?
Di ka mo, kunada natay.
Naka
Natay ka no, tayo di kay wan patay na tao, wan na. Ito ang sa tao. Ako ya kami ito tayo.
Ah. Hindi po natin masyadong naintindihan yung salita ni nanay, mga <laughs> kaprobinsya kasi.
Ano yung salita sa inyo, Nay?
Wano.
Ah, Bisaya di ay?
Cebuano, to, Bisaya. Oh, Bisaya, oo.
Ay.
Wano.
Pure Bisaya, no? Mahina kasi tayo sa ano, sa Bisaya, Ilonggo tayo eh. At saka Tagalog lang.
Ano bang nakaadto ka man diri, Nay?
Ay, ayaban na. Ay, ayaban na kami dito tao pa.
Ay, imo ang anak?
Wan. May sugat ko kay pagbigat ko pati kami kalsada.
Sasa. Ay, imo ang anak nakaminyo diri sa ano, Negros?
Adidat ko, adidat. Ay, pagkaliyayo.
Ha? Ah, ano.
Ya karon, nilayas ka sa ila?
Palayas kanila, Nay? Ha?
Saan sa siyay?
Sa ila balay?
Saan sa siyay? Ay, nagdiya kay diya diya. Nagdiya
Oh, may nang tingog na ay.
Ha?
Iya, tingog sa stop yan.
Hinay, hinay. Hinay, oo. Medyo mahina eh.
Kabarbaro kayo.
Oo.
Kasi kasta. Wait, kasi kasta. Nagtuloy ito pintay dang bakot nagkali day sugay day karon. Kabarbaro kayo mo.
Oo.
Kabarbaro kayo, nagpo kayo ilo ko.
Pure ano si nanay ng Bisaya talaga na ano, medyo malalim kasi <laughs> hindi ko maintindihan.
Ay, iti babae mo ta kanya na kanya na.
Pero dito kayo natutulog, Nay? Dito kayo natutulog pag tuwing gabi? Ah. Ayan yung ano ni nanay, yung higaan mga kaprobinsya sa kanyang bag. Kumain na kayo, Nay?
Pagkulay ito.
Kumain na kayo?
Ako na
Ha? Ah, basura? Basura yung kinain nyo? Yung pinulot nyo lang?
Hindi nga makita sa kwarta, sa tewa,
Wala ka pambili?
Madidya pa
Eh, ilan na ba yan? Ah, 5 pesos, no?
Awan na, piso pa ito, kwarta.
Mga kaprobinsya. At sige, Nay, nang bili ako doon ng ano, tinapay, babalikan kita. O, anong gusto mo, kanin?
Panol ka.
Ah, kanon lang gusto mo? Sige, sige.
Kuman ka nagkaon, Nay?
Sige, bilang kita kanin, no?
Kuman ka.
Taga piso.
Okay. Balik ako na ya. Bilan kita. Yan mga kaprobinsya, medyo hindi tayo nakakaintindi ng Bisaya kasi yung salita ni nanay malalim na ano, Bisaya. Na tayo sa Bisaya mga kaprobinsya.
Bungaw pa ko kapal.
<laughs> At hindi masyado natin naintindihan yung salita niya mga kaprobinsya kasi parang iba din yung tinatanong namin, iba din yung sinasagot niya.
Bungaw yung mga basta ko.
Yon, bibili tayo dito ng pagkain ni nanay. Oh. At yung kinain niya daw mga kaprobinsya, yung pinulot niya sa basurahan.
Dahil kitang pambay mag.
40? Oo!
40, no?
Agency dito niya sa ano, sa New Zealand.
Isa gani ka bihon, kag isa diho.
Oo. Pero hindi niya sa Pilipinas, di sa New Zealand.
Yun, bili tayo dito, no, mga kaprobinsya.
Gani na ko gani to. Dito to. Hindi, chef man siya ya. Oo, chef man siya. Pwede kaya.
Narito isa dito eh, sa bihon.
Hindi ginapa, ano ko to, ang agency kang sa ako ng friend, ginapa,
Tapos bangos,
Ano ulo?
kay subong medical and farming pa lang ang ila dito.
bangros, ano lang, alawas lang ah.
Tapos mga welder, wala pa sila restaurant. Kung may restaurant na,
Tapos ano, anang 20 nga kanon.
oo, para hindi na ito mabudlay ko sa ano, sa barko to.
Yan o mga kaprobinsya, nakabili na tayo ng pagkain. Ano po to, ng dalawang kainan na po ito, ng pansit bihon at saka ito, tinulang bangus para sa tanghalian niya mamaya. Yon, bigay natin kay nanay. Kasi yung kinain niya daw, basura lang. Napulot niya siguro sa basurahan yung kinain niya mga kaprobinsya. At si nanay pala isang badyaw, malalim na ano, na salita yung nagsasalita niya. Nay, Renay.
Kanan
Oo. Oo.
ko.
Kaunon mo na ng duwa ng kakaon ng pamahaw kag panyaga. Agahan at saka tanghalian.
Ano may sabaw?
Oo, ng ano yan, ng bangos yung sabaw. Ano ang pangalan mo, Nay?
Auring.
Ha?
Ring. Ring.
Oreng? Oreng? Ah, Oreng.
Eh, paano ko? Amo gani?
Oreng lapit-lapit sa kureng na iba?
<laughs> Malapit na sa Ireng, ah.
Amo gani?
Oreng, no? Ano ang pangalan ni Nanay?
Ano?
Oreng. Ano ang apelyido mo, Nay?
Paldi.
Palde?
Paldi. Paldi.
Palkid? Palkid, Oreng Palkid.
Ito, ano malakay mo?
Ah, magiinom ka na, no? Tanduay? <laughs> Ay, hindi.
Sakit yung ulo.
Ha?
Masakit yung ulo.
Ah, sumasakit ulo mo? Ganda ng mata mo, Nay, no? Ng, ano, ng mapungay.
Blue eyes.
Ng blue eyes yung mata ni nanay, no?
Wala
Matangos pa yung ilong. May mga anak, bata ka, Nay? May mga Ha?
Ada anak ko. Ada anak ko. Nagadayi
Dalaga ka?
Oo.
Ah, wala. Wala ka ba na? Ah, lima yung bata.
Oo.
Saan?
Ito yung ulo ko. Data,
Saan yung mga anak mo?
Ada anak na kanya, anak ko. Merino.
Pito?
Merino, anak na.
Lima ang anak mo. Ah, nandun sila?
Diyan di ba
Ah.
Yan,
Yan, sige, Nay, nang kainin mo na yan, Nay.
Salamat.
Yan, sige. Oo, diyan ka lang naman, oh. Sige, pag may ano, dito lang naman ako. Sige, sige. Yan. Yan mga kaprobinsya, naibigay na po natin kay nanay yung pagkain, no? Masaya po tayo dahil kahit papaano po may natulungan po tayong isang homeless Badjao daw po mga kaprobinsya. Hindi po natin masyado maintindihan yung kanyang salita kasi mahina tayo sa salitang Bisaya. Yun. Shout out po, no, sa ating mabait na sponsor na si ano ng Rotbeats Mix Vlog. Suportahan niyo po mga kaprobinsya sa pong napakabait na sponsor. Yun, at salamat din po sa mga laging nakasubaybay sa ating mga videos. At syempre suportahan nyo rin po yung ating mga samahan dito sa Negros. Nandyan sina Gabbecera, Kalingap Bel TV Hong Kong, Rotbix Mix Vlog, Gumadlas Vlog, Rinan Mix TV, Well Fuentes at saka Rocky Mix Vlog. Thank you po and God bless mga kaprobinsya.